Morning, good morning po. Good morning po sa ating lahat. Happy Tuesday sa ating lahat, guys. Medyo maulan ang panahon. Umuulan. Yan, punta tayo ng school sa Blessed Catholic Sacrament School. Hatid tayo ng pagkain ng mga anak, sa anak ko sa school. Yan. Samahan niyo ako, guys, punta sa school. Ito guys, umulan, check nyo. Umuulan, guys. Umuulan. Mamaya ulit, guys. Ulan. Makulimlim ang panahon, ang kalangitan. Yan, wala ka. Araw-araw na ganito, guys, na umuulan na. Sabi ko nga, hindi na ako nakakapag-jogging ng madaling araw. Kasi madaling araw pa lang umuulan na. Grabe. Ano, guys? May mga guys. Baon ng mga bata yan. Oh. <laughs> Kinuha ko dyan sa kantin. Yan. Yan, punta na tayo sa school, guys. Hello, Lord. Siya yung nagliligtas sa atin. Yan, araw-araw. Ayun, matraffic. Traffic, oh. Sa kabila, okay. Dito sa part ko, matraffic. Traffic, traffic tayo, traffic. Ayan, traffic. Anong traffic? Sa kabila, okay naman. Dumadaloy yung ano, takbo. Dito lang, matraffic dito banda. Ay, traffic. Buhay ng Maynila. Buhol-buhol ang traffic. Dito na tayo sa school. Sa tapat ng school dito. Pakita ko sa inyo guys yung school ng mga bata. Maghatid tayo ng pagkain nila, guys. Kaya nandito tayo ngayon, pananghalian. Kasi bawal sa kanila na lumabas sa school nakakain kasi. Oh, bawal. Ayan yung school, oh. Blessed Catholic School. Ayan. Ayan yung school nila, oh, guys. Guys, nandito tayo nakikintay sa mga bata. Hinihintay natin yung kumakain kasi sila sa loob. Pagkatapos nila kumain, uwi na naman tayo. Tapos mamayang hapon, sunduin na naman natin sila. Di ba, guys? Yun lang yung trabaho natin dito pag may pasok. Ayan, oh. Parokya ng Banal na Sakramento. Ayan. Church po yan, guys. Harap ng school ng aking anak. Yan yung school nila. Oh, ingay doon. Maingay na naman ang mga bata.
Di ba? Yan yung school ng mga bata. Blessed Sacrament Catholic School. Guys, nandito na tayo sa bahay. Nakauwi na tayo galing sa school, naghatid ng pagkain ng mga bata. Mamaya ulit, guys. Hanggang sa muli. Bye-bye.